Ang araw-araw na pagkain ng kamatis ay maaaring magbigay ng isang mahusay ng pagtaas na mapabuti ang ating katawan, kasama ang pagpapabuti ng lasa ng mga pagkain. Narito ang mga benepisyong makukuha sa kamatis. Helps improve heart health. Ang mga antioxidant ng mga kamatis, lalo na ang lycopene, ay kilala upang labanan ang mga free radical na pinsala at pinoprotektahan ang puso laban sa oxidative stress. Nag-aalok ito ng proteksyon na may kaugnayan sa sakit sa puso at nagpapababa ng panganib para sa mga atake sa puso o stroke. Helps prevent cancer. Ang mga kamatis ay mayroon vitamin C at iba pang antioxidant na kumikilos laban sa mga mapaminsalang free radicals sa ating katawan, na maaaring magdulot ng cancer. Ang mga kamatis ay naglalaman ng polyphenol na isang compound ng halaman at ito ay mabisa sa pagpigil sa prostate cancer. Ang beta-carotene sa mga kamatis ay mayroon ding anti-carcinogenic effect. Helps improve blood sugar level. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong may type one diabetes na kumakain ng high fiber ay maaaring makaranas ng pagbaba ng blood glucose level. Kasabay nito, ang mga taong may type two na diabetes ay maaaring makaranas ng mas mahusay na antas ng asukal sa dugo, lipid at insulin. Ayon sa isa pang pag-aaral, ang pagkain ng dalawang daang gramo ng hilaw na kamatis kada araw na katumbas ng one point five medium na kamatis ay nagpapababa ng presyon ng dugo sa mga nasa hustong gulang na may type two diabetes. Support healthy vision.
Ang lycopene ay mabuti para sa iyong mga mata. Naglalaman din sila ng lutein at beta-carotene. Ang mga nutrients na ito ay sumusuporta sa paningin at nagpreprotekta laban sa mga kondisyon ng mata tulad ng mga katarata at macular degeneration.
Blood pressure control. Sa isang pag-aaral na nagsiwalat na ang regular na pagkain ng kamatis ay may mga benepisyo para sa pag-iwas at pagkontrol sa mataas na presyon ng dugo. Ang mga kamatis ay mayroon siyamnapu't limang porsyento na tubig, ngunit naglalaman din ng mga carotenoid na maaaring responsable sa epekto sa presyon ng dugo. Ang mas mataas na paggamit ng kamatis ay binabawasan ang panganib sa hypertension ng tatlumpu't anim na porsyento at katamtamang pagkonsumo nito ay nagpapababa ng presyon ng dugo, lalo na sa grade one hypertension. Support and improve bone health. Tumutulong ang mga kamatis na mapanatili ang malakas na buto. Naglalaman ang mga ito ng kapaki-pakinabang na halaga ng calcium at vitamin K, na parehong mahalaga sa pagpapalakas at pagsasagawa ng maliit na pag-aayos sa mga buto at bone tissue.
Improve digestive health. Maraming mga pag-aaral ang nagpakita na ang pagkonsumo ng kamatis ay maaaring makatulong upang mapabuti ang pagkakaiba-iba ng mga kapaki-pakinabang na mga bakterya sa gut microbiome, at mabawasan ang pamamaga at mapabuti ang panunaw. Tomatoes aid weight loss. Ito ay maaaring maging mahalagang karagdagan sa dieta sa pagbaba ng timbang, dahil sa ilang mga kadahilanan, ang mga kamatis ay mababa sa calorie. Ginagawa itong isang mahusay na pagpipilian para sa mga naghahanap upang bawasan ang calorie intake. Bukod pa rito, mayaman sila sa dietary fiber, na nagdaragdag ng maramihan sa mga pagkain at nakakatulong sa iyong pakiramdam na maging busog ka ng mas matagal. Mahusay rin itong pagkukunan ng vitamin C at potassium, na ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Biology, maaaring higit pa itong suporta sa mga pagsisikap sa pagbaba ng timbang. Brimming with vitamins. Ang tomatoes ay puno ng mga vitamin A, C at E. Ang makapangyarihang trio na ito ay nakakatulong na panatilihin ang iyong balat, buto at ngipin sa tip-top na kondisyon, pati na rin ang pagpapalakas ng iyong immune system at pagtulong na mapanatili ang mabuting kalusugan ng bituka.
Paalala, ang labis na pagkonsumo ng kamatis ay maaaring magkaroon ng problema sa kalusugan, kabilang dito ang mga problema sa bato at maging ang pananakit ng katawan.